Offense ang ginagamit nila, di po ba? Una, gaano kayo kasigurado na talagang takot lang siya lusubin kaya inuunahan niya na ang mga kalaban? Pangalawang tanong, in recent history, sino may balak lumusob sa China?
Ang China po ay in recent history, kasi when we speak of recent history, hindi po yan yung libong taon. Daang taon po is recent history. Recent history po, pagkatapos maging presidente ni Sun Yat-sen at siya ay namatay, pinalitan siya ni Chiang Kai-shek, sila po ay sinakop ng Japan. Ang Japan po ngayon, nagiging militaristic na naman under Shinzo Abe. Yung lolo ni Shinzo Abe, kasama ng lolo ni Aquino, noong World War II, they were Nazis. Nazis, kasama ni Hitler noong World War II. Before Sun Yat-sen became president, immediately before, bakit nagrevolusyon ng China? Kasi sawang-sawa na si Dr. Sun Yat-sen kasama ni Dr. Jose Rizal. By the way, magkaibigan po sila at ang idol ni Sun Yat-sen si Jose Rizal. Sinakop po sila ng iba't ibang bansa. Nagkaroon po yan ng mga spheres of influence. Yung Macau, kinuha ng Portugal. Yung Hong Kong, kinuha ng Britain. Yung Amerika, meron din dyan. Yung Germany. Nagkaroon po ng spheres of influence. Nawala yung sovereignty ng China. Ngayon, under recent, more recent history, ang Amerika, ito pinagmamasdan ng China ito, hindi lang kumikibo ang China. Ang Amerika, violate ang international law. Without the go signal of the United Nations Security Council, it's only under the UNSC that you can invade a country and occupy a country. Without the authorization of the United Nations Security Council, America invaded and occupied Iraq against all laws of international civility. Milyon-milyon ang pinatay nilang Iraqis on the pretense na meron daw weapons of mass destruction. Pero hanggang ngayon, wala pong weapons of mass destruction. Pangalawa, in recent history, without the authorization of the United Nations Security Council, bawal pong lusubin ang isang sovereign state. Binomba ng Amerika ang Libya na may pinakamataas na Human Development Index sa Africa. Libre ang pag-aaral ng mga Libyans pag nagkasakit sila, libre ang kanilang hospitalization. Ngayon po, ano nangyari sa Libya? Chaos. Just like what happened in China before.
If America and its allies do not respect, do not obey international law, what can we expect from the other countries? Sasabihin ng ibang bansa, teka muna, nakalagay sa United Nations Charter, pantay-pantay tayo eh. Kung hindi kayo sumusunod sa United Nations Charter, eh kami rin hindi na rin susunod. Kasi ang tingin namin, kaya kayo nagpa-pivot sa Asia, remember, nagsimula yung 9-dash line because of the announced policy of the United States to pivot to Asia. Ibig sabihin, dito sila gagawa ng Iraq, dito sila gagawa ng Libya, dito sila gagawa ng Syria. Natakot po ang China, gumawa sila ng 9-dash line. Before the pivot to Asia, wala pong 9-dash line. It's pretty recent. Ngayon, ano po solusyon dito? Yung nga yung sinasabi ko, non-aggression treaty between China and its perceived enemies. Katulad ng ginawa na solusyon doon sa Cuban Missiles Crisis o Missiles of October, nagkaroon ng non-aggression treaty between Cuba and the United States. Ayun po, wala na pong gera. Kasi pag nagkagera po, inuulit ko, ang unang mag-aalisan dito, yung may mga US visa. Ang maiiwan dito at lalaban, yung sinasabi nilang mga duwag. Katulad namin, duwag kami. Dahil kami ay para sa kapayapaan. Yan po ang maiiwan dito at lalaban. Pero yung matatapang na may US visa, yan po ang magtatakbuhan sa Amerika.
This portion is brought to you by
Ultra Pure Water Purifier. Samantala sa inyong lahat na gusto ng malinis na tubig, direkta sa inyong mga gripo, narito na ang Ultra Pure Water Purifier. Matipid na, garantisadong malinis na tubig ang hatid pa.
So kanina, <clears throat> malinaw na ang tinutukoy mo na threat ng China ay ang Amerika. Gusto mo na ba baguhin ang contention mo kanina na hindi kailanman bobombahin ng Amerika ang China dahil marami silang mga pabrika doon at mga nationals na mamamatay o citizens? So mabaguhin yon?
Ang threat po ngayon ay hindi na sa all-out war. Iba na po ang mundo ngayon. Isipin po ninyo ha, yung sinasabi ng made in China products, yung mga components niyan ay mga gawa ng mga factories na American-owned, British-owned, Japanese-owned. Kaya pag binoycott mo yung American, Chinese-made products, you are actually boycotting the products of other countries whose factories are located in China. Pero complex na po ang mundo ngayon eh.
Ngayon, meron pong military, sinabi ko kanina, merong military industrial complex ang China, meron ding military industrial complex ang Amerika. Nagkakalabanan po within their respective countries, merong mga hawks, merong mga doves. Sa Amerika po, yung mga hawks na nagsasabi ng American pivot to Asia, ang talagang target nila, hindi naman para makipag World War III sa China para matapos na ang mundo at mamatay lahat ng humanity. Dahil matatalo din, mismo sila patay, mismo pamilya nila patay.
Tama yan. It's a mutually assured destruction.
So ang gagawin po ng Amerika ngayon, at ito'y basang-basa ng China, gagawa ng digmaan involving the Philippines. Kasi yung Philippines ang katulad nung nangyayari sa Ukraine ngayon, para mapabagsak yung rapid rise of the economy of Asia.
Proxy war, proxy war. Tama yan.
Yun lang naman ang target nila eh, mapabagsak yung rapid rise of the economy of Asia kasi talagang sobrang bilis ng growth ng Asia, no? Yung BRICS countries, sobrang bilis, napapag-iwanan na yung Western countries. So, what can you do? Hindi ka naman pwedeng mag-compete kasi lahat nga ng factories mo nasa China eh. Paano ka magko-compete? Kaya nga nawalan ng trabaho yung mga Amerikano eh. Tingnan mo, kung kakampi natin ang Amerika, bakit hindi nila ilagay dito yung kanilang mga factories para mga Pilipino magkaroon ng trabaho? Bakit yung technology transfer nila binibigay nila sa China?
Okay.
Ang China ngayon marunong na gumawa ng submarine, marunong na gumawa ng stealth aircraft, marunong na gumawa ng missiles. Saan ang galing ang technology? Sa Amerika.
US. Tama yan.
This portion is brought to you by.
Elmost Whitening Soap. Narito na sa gustong pumuti at gumanda. Ito ang kasagutan sa problema mo, kapatid. Elmost Whitening Soap sa murang halaga, kutis artista ka na.
There's a proxy war going on. Saka hindi mangyayari yung tinatawag na mutually assured destruction. Hindi naloloko itong mga, lalo ng China, na kung kailan gumanda sila, masisira lang yung structures na ginawa nila just like that. There's a war from within. Kung nakikita niyo itong pangyayari kay Wang Bo, gaano karami ang Wang Bo sa Pilipinas? Gaano karami ang Wang Bo sa US? Yung mga part ng members ng Politburo ng China na nagnakaw, naging kasabwat ng mga Amerikano, na nagtayo ng mga negosyo sa Amerika, sa China, yun yung sinasabi ni Ferdy. Pero yung sinasabing population ng Amerikano ron, hindi ganun. Dahil marami na nag-aalisan dahil sa masyadong humigpit na ang gobyerno ni Xi Jinping. Pero actually, praning na si Xi Jinping eh. That was the reason na si Xi Jinping, ultimo yung mga trusted people niya na perceived na corrupt, inuuna niya na. Dahil baka mamaya pati siya ibenta eh.
Kasi, yan din ang reason bakit itong si Wang Bo ang nag-operate dito ay itong mga overseas Chinese na mga mayayaman sa Pilipinas na pro-Beijing with the help of the Chinese Embassy. Kung hindi dito, hindi natin malalaman yung sell-out ng BBL eh. Kasi, kaya dyan yung makikita yung away ng mga pro-Beijing na mayayaman sa Pilipinas at yung mga magnanakaw sa China na nandito, na napakarami sa Cagayan and so many other provinces, eto na, we're being used by these people na in the process tayo nagkakaroon ng problema.
Contradiction. Kasi sinabi ni Ferdy, ang threat na ng China ay Amerika.
Which one?
On the same breath, sinasabi niya rin na ang Amerika hindi kailanman bubombahin ng China.
Okay. Oh, don't get confused about that, no?
So may contradiction.
Kasi eto mga malaking bansa, ha?
Nililinaw lang natin.
Hindi naman yung presidente yan talaga nagpapatakbo ng gobyerno just like here. Ha?
Oligarch.
Iba ang ano, kung sino yung beholden sila sa mga mayayaman sa mga bansa na yan. Ha? And at the same time, without us knowing na yung president, vice president ng China, yun ang presidente talaga ng China, yung Li, L-I. Dahil yan ang part ng member ng Illuminati. Masyadong too complicated for you to understand, pero we have to be careful in all these things. Kasi tayo pag-aaway-awayin itong mga walang yang ito, ha? Magiging guinea pig tayo, di ba? So huwag natin pabayaan na tayo ay maging guinea pig. Dahil tayo, may kanya-kanya tayong interest. Without us knowing na dahil our bread are buttered by these people, by these big, big powers, ha? Big business, eh nagagamit tayo in the process eh. Ha? Dapat dito, my country, right or wrong. Yung mga politiko na nagpapahamak sa atin, ito ang ating tapatan. Huwag tayong magpagago, ha? Na akala natin meron ng mga nangyayari, meron nag-aaway. Ito, puro drama lang ito eh. Just like any local politics, nag-aaway yung mga leaders kunyari, eh pala nag-uusap, nagda-drama lang, tapos yung mga sa Pilipinas na nagpapatayan. Di ba? Same thing.
So ano dapat gawin ng mga Pilipino, tol?
Dito, regroup.
Regroup.
Regroup. Kasi kung hindi tayo magre-regroup, ha, at hindi natin nakikita yung ginagawa nito mga pool politiko, kawawa tayo. Dahil marami ngayon sa mga pool politiko natin ay wala, hindi na walang pagmamahal sa bayan to. Marami sa kanila, remember, dito, lagi, kung hindi may blessing ni Uncle Sam, hindi ka magiging presidente ng Pilipinas.
Any
Sino lang ang presidente ng Pilipinas na walang blessing si Uncle Sam, despite na American citizen yan? Okay?
specific or concrete action?
Ayoko na magsalita dyan. Maraming nangyayari. Just read between the lines. Be vigilant. Dahil itong July onward, maraming mangyayari.
Galaw-gaw, kay harot-harot tingnan, maliksi, di mapigil ang gaslaw, galaw-gaw, ang lahat ginagalaw.